Magandang hapon po sa lahat, especially sa aking mga followers at subscribers ng aking YouTube channel at Facebook page. Nandito po tayo ngayon sa Barangay Rangayan at meron po tayong Bible study dito. At sa mga oras na ito ay katatapos pa lang namin ng aming Bible study.
Wala po. Pero mga palaka po meron.
Matagal na po akong naglilihi sa ginataang gabi char. So ayun na nga po, hindi ko na napigilan ang sarili ko at kinapalan ko na ang mukha ko at nanghingi na ako ng gabi dito kila Sis Edralin. Kaya tuwang-tuwa naman siyang nagbigay sa akin. Kasi kung hindi nyo po na itatanong, ako po ay isang Bicolana. Ayan mga kapatid, so nalaman nyo na po.
Yay! Thank you, Lord! Meron kami blessing na gabi.
At eto naman ang batang si Entong, isa siya sa mga tinuturuan namin dito sa Barangay Rangayan.
Dapat sumusunod at marunong magpasalamat at magpray si Entong.
Bawat bata sa aming ministry ay nagtuturo kami patungkol kay Jesus Christ at sa Bible.
Lagi mong ipagpipray si nanay para magkaroon siya ng mahabang buhay na malakas at laging nagdadasal sa inyo.
Dahil alam naman po natin na sa panahon ngayon, karamihan sa ating mga kabataan ay babad na sa gadgets, dala na rin ng makabagong teknolohiya.
Tama ba? Gusto mo ba laging kasama si nanay? Kaya laging ipagpipray si nanay, okay?
Kaya ito yung mga pagkakataon na maturuan natin sila patungkol sa ating Panginoon at sa kanyang mga
Ipagpipray si nanay kay Jesus na magkaroon siya ng marami at mahabang buhay. Sasabihin
Sino po anak niyo,
salita.
mo kay Jesus, Jesus, bigyan mo po ng mahabang buhay ang lola ko, ang nanay ko, ang
yung babae? Ay. Ay, ilang taon na po niya doon?
Ay, kwan pa lang, first timer din siya.
papa ko, at ang mga kapatid
Ah, 2 years
Dalawang
ko na
din po.
2 years lang.
makasama namin sila ng mahabang
Sinubukan lang naman.
Opo.
panahon.
Eh, kahirap kasi ng buhay.
Amen?
Opo,
O, ganun ha.
Tapos kamo may
talaga naman po.
Ayun, salamat sa Lord.
hanap buhay.
Yan, palakpakan natin si Lord.
Eh, malaki naman.
Eto naman si Bobby na taga rito rin sa Rangayan. Naku, maraming nagsasabi na ang batang ito ay isang pasaway at matigas ang kanyang ulo. Actually, hindi namin siya nakasama sa Bible study kanina. Kaya ito, habang kami ay naghahanda ng pauwi, nakita namin siya sa labas. Kaya tinawag na rin namin siya at ipinag-pray siya ng asawa ko. Siya nga po pala, si Bobby ay isa sa mga tinuturuan namin sa school campus ministry at siya ay nasa grade 6. Nandito naman po tayo ngayon sa Barangay Culiat, dito rin sa Muñoz, Nueva Ecija. At ang schedule ng aming ministry dito ay tuwing araw ng Lunes. Dito sa bahay ng aming kapatid na sina Ate Leti at Kuya Berting kami nagagather ng Bible study kasama ng mga tatay, nanay at mga kabataan dito sa lugar nila.
Meron po kaming testimony, worship o pag-aawitan at higit sa lahat, ang pag-aaral ng Word of God. So ayan, nakikita nyo po ngayon, si Kuya Berting, siya po ay nagtitestimony at si Ate Winnie naman ay nagtuturo sa mga batang ito ng patungkol sa salita ng Panginoon at pag-aawitan, magandang good values at saka yung mga Word of God tinuturo na din ni Ate Winnie sa mga batang ito para habang sila po ay lumalaki ay may natutunan po nila ang salita ng ating Panginoon. So ayan po, lahat po kami ay kung sino po yung available na ministry worker ay pwede pong sumama dito sa mga lugar na mga pinupuntahan namin kung saan kami nagagather ng mga ministries. So ayan, dito po ay napakasimple lang, no, nagagather po kami minsan sa tabi ng bukid, sariwa yung hangin, basta hindi lang mainit. So naghahanap kami ng mga spots na hindi mainit. So ayan naman yung mga oras na nagsisharing na kami ng Word of God. So masarap lang makinig kasi alam mo yung kahit punong-puno ka ng problema, pagka ganitong nakakarinig ka ng Word of God ay kahit papaano po ay nalilesen yung ating mga isipin. Kaya ganito po kami dito sa probinsya. So sobrang simple lang talaga. Ngayon naman ay araw ng Martes at andito kami ngayon sa Catalanacan Elementary School para sa aming campus ministry activities. Dito ay nagtuturo kami sa bawat room kung paano mag-worship, mag-pray, at patungkol sa Bible sa mga estudyante dito. At syempre, para hindi maburing ang mga bata, nag-iisip din kami ng iba't ibang activities para sa kanila kung saan ay mag-e-enjoy sila at magiging masaya sa bawat activities na aming ipagagawa sa kanila.
Wala kayong magagawa kung kayo'y hiwalay sa akin. Sino nagsabi niyan? Jesus! Okay, sinulat ni Juan. Okay, sabi
Pag tuwing Miyerkules naman, ang schedule ng aming ministry ay meron sa Barangay Labne, Barangay Faigal, At kami namang mag-asawa ngayon ay papunta sa Barangay Santa Ana, Guimba, Nueva Ecija. Ito ang pinakamalayong lugar ng ministry ng aming church at dito ako naka-assign kasama ng ibang mga kapatiran. Itong aming dinadaanan ngayon, kung makikita nyo po, yan ay papuntang Guimba at halos kabukiran at puno ng palay ang mga tanim. Dahil alam naman po natin na ang Nueva Ecija ay nandito ang mga kapalayan at agriculture. Kaya nga, tinawag itong Science City of Muñoz. O di ba? May natutunan kayo habang kayo ay nanonood ng video ko na ito, char! So ngayon ay paliko na tayo at itong daan na makikita ninyo ay papuntang Barangay Faigal. Isa ito sa mga dadaanan namin papuntang Guimba. Makikita ninyo sa aming mga daanan ay may mga irigasyon din o patubig dahil ito ang isa sa mga kailangan ng mga pananim dito. Ayan, at meron pa kaming nadaanan na nagtatanim ng palay. Nakakatuwa, ang sarap tingnan na ganito sila magtanim dito. Nakakabilib po talaga ang ating mga magsasaka. Salute po sa inyong lahat.
Na hindi namamatay, sabi po ng Bible.
Sa wakas, sa haba ng aming nilakbay, simula sa Barangay Gabaldon, Barangay Labne, Barangay Faigal, yan yung mga barangay na aming dinaanan.
Di ba ba? Libong taon pa yung magdaan. Subalit, kapag ikaw ay wala na pong pag-asa na maalis ka doon, sapagkat nandito merong mga nangangaral na salita ng Panginoon, ngunit hindi tinanggap ng tao.
Sa wakas ay nandito na kami ngayon at maayos kami nakarating dito sa Barangay Santa Ana, Guimba, Nueva Ecija.
Kasi ang Diyos po ayaw niyang may mapunta sa impyerno. Ayaw po ng Diyos, kaya niya po pinadala yung kanyang kaisa-isang anak.
So ito nga pong Santa Ana na ito ay hindi na po ito sakop ng Muñoz, kundi sakop na po ito ng Guimba.
Subalit choice po natin yun. Tayo po yung pumili. Dahil sabi doon, no, hindi natin kayang iligtas yung sarili natin.
Kaya ito po ang pinakamalayong ministry ng aming church.
Panginoon, sa mga salita mo na kanyang mapakinggan, Panginoon.
So sa mga oras po na ito ay tayo po ay nananalangin sa may sakit na si Kuya Roberto.
Lord, alam namin, Panginoon, na may plano pa sa kanyang buhay, Panginoon, na Panginoon na magiging malakas.
So nandito tayo ngayon sa kabilang ilog.
Panginoon, man ang karamdaman, Panginoon, nararamdaman niya sa mga oras na ito, hipuin mo siya, Panginoon, mula ulo hanggang paa, Panginoon, at patuloy na igawad mo, Panginoon, sa kanya ang kagalingan, Lord, hallelujah.
Ngayon po ay nag-iipon-ipon kami dito sa kanilang bahay upang ipanalangin itong mag-asawa na ito na ngayon ay may karamdaman kasama sila Ate Erlinda at saka si Ate Lerma dito po sa Guimba.
Hindi po kami nagpapagaling, Panginoon. Ikaw po ang may kapangyarihan, Panginoon. Gagamitin mo namin instrumento, Panginoon, upang ipadama sa kanya, Panginoon, ang pag-ibig mo, Panginoon.
So yan po, nananalangin po tayo sa mga oras na yan at maya-maya po ay nakishare din po ng Word of God.
Pagpalain mo ang kanyang pamilya, ang kanyang asawa, ang kanyang mga anak, Panginoon, na patuloy na gagabayan, iingatan, Panginoon, ano man ang kanilang gagawin sa kanilang buhay ay maging pagpapala po, Panginoon.
So yan po yung mga ginagawa na mga activities namin dito sa Barangay Santa Ana, Guimba, Nueva Ecija.
Lord,
So ito naman mga pictures na ito, yan yung mga kananayan o sim nanay at saka sim bata.
Ito naman pong mga pictures na ito ay sa San Antonio Integrated School. So ito naman po ay araw po ng Huwebes ang aming campus ministry activities dito. So ganun din po kung ano yung pagtuturo namin sa ibang school, ganun din po dito. At ito naman panghuli ay ang araw ng Linggo. So ito po ang araw ng pagpupuri at pagsamba sa ating Panginoon. At yan po mga kapatid ang aming schedule ng buong linggo ng Church Ministries. So makikita nyo po dyan, after church, may mga pagkakataon din na kami po ay nagja-jamming, nagbabanding, pagkakanta o pag-aawitan. So yan po ay bihira lamang po yan. Kaya kung maitatanong nyo po, sa buong isang linggo, hindi naman po yan buong maghapon na ginagawa po namin yung ministry. Minsan may mga pagkakataon na sa isang araw ay buong maghapon, meron naman na ilang oras lang. So that's it for today's our video. Maraming salamat po sa mga nanonood ng aking mga vlogs. At kung meron pa po kayong gustong i-content ko, just comment down below sa ating video and para malaman ko po kung ano yung mga gusto nyong malaman dito sa ating buhay probinsya. Maraming salamat po and God bless everyone. Bye!